Sa pambihirang pagkakataon, hayagang tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang paggawad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng amnestiya para sa mga dating rebeldeng grupo. Tinawag din ni Vice President Sara ang peace talks ng pamahalaan sa National Democratic Front of the Philippines sa Oslo na isang Pact of Devil o kasunduan sa demonyo. Ginawa ng Vice Presidente ang pahayag kasabay ng ikalimang anibersaryo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ikinatwiran ni Vice President Sara na sa nakalipas na karanasan nagpa, nito ay nagpapakita na hindi sinsero ang National Democratic Front pagdating sa kapayapaan at tatraydorin lamang anya ng mga rebelde ang pamahalaan at ang publiko. Ibinahagi din ng Vice President na kanyang personal na nasaksihan ang isang biktimang nag-aagaw buhay dahil sa pagsabog na kagagawan ng mga N P A sa Mandug, Davao City noong taong twenty seventeen. Gayon din ang hindi mabilang na biktimang sibilyan dulot ng mga digmaan, kabilang ang mga minor de edad at mga batang estudyante na hindi nakapagtapos at dinala sa mga kabundukan upang maging armadong terorista. Kaugnay nito, nananawagan si Vice President Sara kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na muling pag-aralan ang paggawad ng amnestiya sa mga dating komunistang rebelde.